Bakit pag sa mga kaibigan mo, ang saya-saya mo, pero pag no anak mo yung kasama mo, parang ano, parang bored na bored ka.
Nandito po kayo ngayon, Ma'am Liza. May reklamo kayo sa dating kinakasama na si Patrolman Howard.
Opo. Opo.
Ano pong problema?
Bigla na lang po siya nakipaghiwalay sa akin. Dapat po, ano, may plano na po kaming magpakasal this October po. Isang iglap na lang po, biglang ayaw na daw niya, pagod na daw siya. Tapos yun.
Anong reason?
Sabi lang po niya, pagod na daw po siya. Hindi po niya ako binigyan ng ano talaga specific na reason kung bakit.
May anak po kayo.
Opo, 4 years old po.
Ilan taon din po kayo nagsama bago niya kayo hinulan?
Ano po, 6 years po.
After 6 years, sabi niya, pagod na ako, ayoko na.
Opo. Opo.
Matanong ko lang, may asawa siya?
Wala naman po, binata naman po siya.
Okay. Kumusta naman ho siya? Nung okay pa kayo?
Okay na okay naman po kami dati kasi kada off pa nga po namin sa lumalabas po kami, lagi po kaming may bonding po. Tapos yun po, bigla na lang isang iglap, pagod na daw siya.
Good. Ayun. Pasok po kayo, Patrolman. Good afternoon. Kanina magandang mga sinasabi niya. Nung una raw, okay naman daw kayo. Ready na sana kayo magpakasal, sabi niyo.
Opo. This October, nakapagpa-reserve na po kami ng mga sa venue po, sa food, sa makeup ko po, ganun.
This October. Uy,
Naghahanap na lang po ako ng gown. Tapos dapat po magbubuk na rin yung ate ko nun pauwi galing UK po. Tapos yun po, sinabi ko na hindi natuloy.
biglang natakot si Patrolman. Umatras.
Siguro po.
Regarding po kasi doon, ako na lang po talaga yung napagod, siguro.
Bakit po kayo napagod sa relationship ninyo?
Hindi ko naman sinasabing nagkulang siya sa akin.
So, hindi siya nagkulang.
May sa pagiging magulang siguro sa bata, never siya naging kulang. Siguro na pressure lang po talaga ako dun sa, kasi tinatanong na rin siya ng magulang niya kung kailan kami magpapakasal. Bilang partner, naintindihan ko naman yun. Baka iniisip niya na hindi ko sila kayang panindigan. So, ako as partner, nagbigay din ako ng assurance dun sa side niya.
Parents niya. Direct to the point na po. Anong reason ready na tapos sabi mo walang pagkukulang? Bakit bigla po kayo umatras? Meron po bang third party?
Wala po, wala po.
Okay.
Sinisigurado ko po.
Very good. Nice to hear.
Yes.
Then, bakit po bigla naman kayo umatras? Naka-stress po ba yung pagkakaroon po ng partner sa buhay?
Hindi naman, sir, kasi wala po talaga siyang sariling desisyon eh. Nakaasa siya dun sa kung anong sabihin ng side niya.
Kamag-anak niya.
Yun po. Hindi na po ako para mag-specify.
Oh, sige. So, ibig sabihin, nakikialam sa relationship niya.
Yes po.
Is it the parents?
Particularly, sir.
Okay.
Mali po yung sinasabi niya, sir. No, nung buntis yung anak ko, sabi niya, magpulis lang daw muna siya para hindi siya mahirapan pagpasok pagkapulis. Pagkatapos niya mag-graduate, pakasalan na daw niya. Pero naghintay kami ng 4 years. Oh, hanggang ngayon, hindi namin siya tinatanong kung kailan niya pakasan. Hindi kami nagpursige sa kanya. Pero pag doon na yan sa bahay kasi palipat-lipat yan sila sa kanila at saka sa amin. Pag nasa amin siya, sobrang entertain namin sa kanya. Wala siyang masabi. Pero Nung kuan, bigla lang na siya ganun nga nagdesisyon nga kuan na sawa na daw siya. Pero tanungin mo siya kung ano bang prinisyon namin sa kanya.
Kasi kung pinrenesure po nila kami, di naman po siguro kami aabot ng ganito po, ng halos magsi 6 years po, na hindi pa po kasal. Kasi yung iba naman po, pagkabuntis ng babae, pinapakasal na po agad, di ba? So parang yung magulang ko po, sabi nila, mag-decide kayo kung gusto nyo magpakasal, di namin kayo pipilitin kung kailan nyo gusto.
Tama. Sir, para maging fair tayo, ano, kasi nabanggit mo, nakikialam yung kanilang kamag-anak, tapos particular na yung parents, you have to tell, pulis ka pa man din, matapang ka dapat, nandito na siya ngayon, harapan.
Yes, sir. Mm. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Sabihin mo sa kanya kung ano yung ginagawa nilang pakikialam sa inyo at isa sa mga dahilan kung bakit ikaw ay umatras.
Kasi may mga point na pag nag-uusap kami, pag sinasabihan ko siyang bumukod na kaya tayo. Kasi ang lagi niyang sinasabi sa akin na hindi ko kaya, hindi pa namin kaya kasi nga wala akong sapat na income. Yun kasi yung nakikita niya sa akin eh. So actually nakabukod naman kami. Hindi.
Yun naman pala, so may iba nang tinitira niyo.
Yes po, dun sa side ko na po dito na po sa Rizal po.
Ayaw niya na magbukod kayo.
Gusto niya pero malapit pa rin sa poder ng parents niya.
Kasi po wala pong maiiwanan doon sa anak namin. Kumbaga kung malapit po sa side ko, pwede pong iwan doon yung anak namin kasi parehas po kami halos stay in sa work. Kaya yun po yung ano ko, pinupunto ko.
Ah.
Tapos sabi ko kung gusto naman niya na ano, na kunwari maging full-time mom po ako, pwede naman sana. Kaso nga lang, hindi po sasapat yung kita namin dalawa. Kasi parehas naman din po kami na ano, na nagsusupport pa sa family namin. Parehas.
Ayun naman pala, sir eh. So tumutulong siya in a way, hindi siya pabigat.
Yes, sir. Yes, sir.
Gusto niya magtrabaho, pareho kayo stay in doon sa work niyo, eh dapat may pag-iwanan yung baby niyo.
Hindi. Yes. Yes po.
At dito papasok yung parents niya na para alagaan yung anak niyo.
Yes po. Yes po.
So wala ko nakikita masama doon.
Ako so actually, aminin ko na po, sagad po ako sa loan pero kahit kailan hindi ko po sila pinakain ng galing sa hindi maganda, sir. Baka kasi ang iniisip niya, hindi ko kayanin. Kasi yun lagi yung thinking niya sa akin.
Pero sinabi ba sa kanya na huwag ka na mag-work?
May times po na nagsabi na ako sa kanya. Kaya lang ang sinasabi niya kasi, sinusuportahan nga daw po. Kaya sabi ko, sige, kung respect naman po yun eh. Kasi gusto niya rin makatulong sa family. But ang sinasabi ko kasi, kung mag-uumpisa tayo as a family, sabi ko po, is dapat mag-establish muna tayo ng para sa atin na lang muna siguro.
Pero sir, sana hindi mo na kinol yung pangako na pakakasalan mo siya at nag-ready siya para sa venue, sa food and all.
Apo.
Sana doon pa lamang sinabi mo na na ayoko na, hindi ko na to kaya, huwag muna tayo mag-isip ng mga kasal na yan, later na lang yan.
Yes, sir.
Pag-usapan muna natin yung problema.
Hindi ka naman nakikipag-usap sa akin pag may problema tayo, di ba? Bigla mo na lang ako hindi kakausapin.
Kasi iba nga yung ugali mo kaysa na pag hindi mo rin ako naintindihan, parang
Kasi di mo pinapaintindi sa akin, di ka nakikipag-usap sa akin. Sa tagal natin, never ka pa naman nakipag-usap pag may problema tayo eh. Magiging okay kami kinabukasan nang wala man lang kami napag-uusapan na dapat kasi ganito. Wala pong ganun.
Ma'am, nagger ka ba?
Hindi po, hindi nga po ako nagbubunga nga sa kanya eh. Parang pag may gusto ko sabihin sa kanya, hindi ko po malabas kasi ayaw niya nga din po makipag-usap. Kaya parang sila sarili ko na lang po.
siguro ganun lang po talaga ako. Hindi po kasi ako pala express talaga. Galing din po kasi ako sa broken family. So, Hindi ko rin na-express sa magulang ko yung nangyayari sa akin.
Sir, hindi ko pa rin talaga ma-gets ano, na hindi naman pala siya bungangera, hindi siya nagger, hindi siya palaimik.
Apo.
Actually, ang gusto ng maraming lalaki, yung tahimik lang, once in a while magsalita, hindi yung dakdak ng dakdak.
Mm. Apo.
Yun yung pangarap ng maraming lalaki.
Yes po. Siguro yung acts of service lang po. Pag kami na lang tatlo sa bahay, yung uniform ko nga po, hindi niya maiplansya eh. Seryoso.
Ah.
Sa papasok po ako na umaga, paalis po ako ng bahay na walang kain, kakain na lang po ako sa opisina kasi wala po nag-aasikaso sa akin. Bukod, kahit nandun siya, tatay ko na lang po yung nag-aasikaso sa akin. Luluto.
Kasama po namin yung papa.
So anong gusto mo sanang gawin niya? Maglaba siya, magluto, magplansya?
Maasikaso lang po ba ako bago ako pumasok?
Kasi po parang hindi ko po ma-feel na ano kami, isang pamilya. Kasi nga po hindi kami nakabukod, may kasama pa rin po kami sa bahay.
Yun po yung sinasabi ko sa kanya.
Tapos, ayan po, di ba sabi niya, yan daw yung gusto niya. Pero never naman po niya ako kinausap na, "Mami, dapat kasi ganito, ano."
Ma'am, minsan kusa yun eh.
Kinausap kita dyan.
Pakita mo yung papel mo bilang gina ng tahanan.
Opo. Mm. Sa ano lang po, hindi ko po siya masikaso. Pero kasi syempre inaasikaso ko din po yung anak namin.
Wala kayong katulong.
Na ano po, wala po. Pero nag-aasikaso po ako sa bahay. Pero yung sabi niya po na ano, papasok siya ng walang almusal. Eh, hindi naman po talaga siya nag-aalmusal. Tapos yung papa niya, madalas po, papa na niya yung nagpa-plansya ng uniform niya.
Sir, ganito yan, ano? Pareho kayo may problema, may problema ka rin.
Ah, yes po. Yes,
Intindihin mo ni siya dahil siya ay nag-work. Pareho kayo nag-work.
yes po, na-understand ko naman po yun, sir.
Eh kung sasabihin niya, I'll expect also from you, nalutuan mo rin ako.
Mm.
Mag-expect kayo sa isa't isa.
Yes po.
Expect ko rin na lambingin mo ako, hindi mo ako nilalambing. Ganon din ang expectation sa'yo. Yun nga sinasabi ko, pareho kasi kayo nagtatrabaho.
Mm.
So you cannot demand a lot from her. You cannot expect a lot from her. The same manner, she cannot expect a lot from you. Dahil pareho kayong working. Kaya nga doon pumapasok, mapalad tayo mga Pilipino, unlike sa ibang bansa, doon pumapasok yung mga kasambahay na tumutulong.
Yes po.
Now in this case, nandiyan pala si father-in-law, yung si papa mo, at yun ang papel ng papa mo na tumulong, na maglaba, magplansya. Like me, nung magkasama kami ni Jocelyn, wala kami kasambahay. Yung mother-in-law ko, sinanang. Siya naglalaba, siya nagpaplansya, lahat.
Yes po.
Nung hindi pa kami masyado maka-afford ng kasambahay.
Yes po.
Yung mother-in-law, yun ang papel ng papa mo. So do not expect anything from her. Ganun ako, hindi na ako nag-expect kay Jocelyn kasi yung mga gagawin sana niya, ginagawa ng mama niya. Wala siyang kasalanan doon, sir.
Opo.
Plus, alaga pa kay baby.
Opo. Buti po sana kung pag-off ko, gumagala lang po ako. Eh, gusto ko po nasa bahay nga lang po ako kahit inaaya po ako gumala kasi parang para sa akin, quality time na namin yun eh.
Ayun.
Todo asikaso.
Ako wala akong nakikita mali doon, sir.
Opo.
Wala talaga, promise.
Pero parang siya pa po yung galit na galit sa akin. Pinalis niya po ako sa kanila.
O baka naman, sir, tulad na iniisip ng ibang manetizen, baka meron ka na nakita sa labas dyan.
Apo.
Eh alam mo naman, sir, kasi mga pulis, talaga namang habulin din yan ng mga chicks. Lalo na po sa inyong posisyon, maganda po yung trabaho nyo. Siyempre, hindi mo naman aminin yan. Alam niyo, sir, yun yung nakikita kong Possible reason.
Yes, sir.
Just like kung ano yung sinasabi ng maraming netizen.
Apo. And aminado naman po ako dati na nagkaroon ako ng estado na ganyan, na nagkaroon ako ng third party. Aminin ko na po, para baka hindi niya po sinabi sa inyo. Meron po ako naging issue kami na ganyan dito sa assignment ko po nung training ko.
Oo nga, sabi ko sa'yo, nangyari noon, pwede mangyari ulit ngayon.
Pwede po, pero ako po wala po talaga.
Oo, Well, kaya nga sir, there's a possibility na nangyari ulit yan ngayon kasi hindi ka lalamig ng basta eh.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
See, ikaw may problema. Dito lumitaw na, ikaw pala talaga.
Hindi ko po pinalam sa magulang ko yung about do kasi ayoko po masira yung image niya po sa kanila. Ngayon lang din po nalaman ng papa ko. Hindi ko po sinasabi sa kanila.
Oh sir, napakabait ng girlfriend.
Kasi ayoko po na masira yung image niya sa kanila.
Pinoprotektahan mo yung image niya.
Opo, kahit palagi po kami nag-aaway, alam po ng magulang ko, okay kami.
Meron nga, sir, na kuan, chat sa kanya nga, sinisiraan niya yung misis ko. Nga, ang bait-bait naman ng misis ko sa kanya pag pumunta yan sa bahay, sobrang asikaso siya. Tapos, meron, makita mo sa mga chat niya nga, paninira sa misis ko. Kaya, ganun siya.
Ano papa yung sinabi ko dun sa kay Liza?
Yung, kuan, nagpabuyo ka naman sa mama.
Eh, totoo naman po kasi ilang desisyon na yung ginawa ni Liza na nakabase lagi sa inyo. Hindi naman po ako para magsalita ng hindi ganun kung hindi ko alam naman po ni Liza yan eh. Alam naman po niya yan kung ano yung issue namin pagdating sa decision making namin sa amin dalawa. Eh sabi ni ate ganito, sabi ni kuya, sabi ni mama, sabi, may mga ganun kasi lagi papa. Kaya ako, iniisip ko kung sakali kaya na magtuloy kami, ganun pa rin.
Kaya nga sir, ito yung sinasabi ko. Communication is very important in any relationship.
Yes po. Yes po, Senator.
Kailangan maging open kayo sa isa. Pag ititago niyo yan, nagtatahimik kayo, yan ay lalaki ng lalaki hanggang sa sumabog na.
Bakit pag sa mga kaibigan mo, ang saya-saya mo, pero pag kami ni no anak mo yung kasama mo, parang ano, parang bored na bored ka. Parang kaming dalawa lang nung anak mo yung nag-uusap, tapos ikaw tinitingnan mo lang kami. Pero nung kasama mo yung mga kaibigan mo, sobrang saya mo, ang dami mong nakikwento.
Sir, gusto mo sagutin yan?
Hindi na po siguro.
Hindi na. Ako sasagot. Maybe he's not ready yet to have a family.
Nung isang araw nga po magkasama kami, bigla po siya naiiyak. Sabi niya, "Mami, namimiss ko si Dada."
Pero darating ang time, ready na siguro siya for now. Diba? Buti na hindi kayo nakasal.
Yun po yung lagi niya sinasabi. Buti na lang di ko sinayang yung panahon ko sa'yo. Buti na lang di tayo nakasal. Sa akin niya pa po sinasabi yun.
Kasi kung mo kasal kayo, bigla siya tumalikod. For whatever reason, nakatali ka hanggat di ka na anon.
Ayun nga po.
Diyan agad pumapasok yung divorce. Again, I'm in favor, pero meron akong reason. Isa sa mga reason to, sa mga experience ko sa programa for the past 20 years, nakikita ko, dati sobrang against ako sa divorce. And then, through the years na nagkakaroon ng ganitong klaseng problema na presented to us, naunawaan ko kung bakit marami rin taong gusto na yung divorce.
Nga po.
Salamat po, Patrolman.
Thank you rin po.
Thank you po.
Tatay Eleuterio at Ma'am Liza, maraming salamat po sa inyo.